Impluwensya ng mga teoryang sikolohikal, antropolohikal, lingguwistika at iba pa sa pagpapaunlad at pagtuto ng wika. Pitong teorya na pag-aaral ng wika base sa mahuhusay na mga pilosopo. Plato. Siya ay kilala bilang sikat na mag-aaral ni Socrates at isa sa pinakatanyag na pilosopo. Nag-umpisa si Plato sa kanyang paglalakbay tungo sa pag-unawa sa likas na katangian ng pag-aaral ng wika, 400 BC. Isa sa pinaka nangingibabaw niyang ideya na ayon sa kanya, ang tao daw ay ipinanganak na may likas na kaalaman or prior knowledge. Sa madaling salita, ang tao ay dumating dito sa mundo na alam ang mga bagay na hindi pa itinuturo sa kanila. Ayon kay Plato, ang kaalaman ay hindi lamang natutunan kundi nakatago na sa atin na kinakailangan lamang itong alisan ng takip. O kundi kaya ang ideyang ito ay naging mahalaga sa pag-unawa sa likas na katangian ng pag-aaral ng wika. Descartes at Cartesian Linguistics. Naniniwala si Descartes na ang mga tao ay higit na makatuwirang mga nilalang na nangangailangan ng wika upang makipag-ugnayan. Ang ating kakayahang gumamit ng wika ay malikhang nagbubukod sa atin sa mga elemento na komunikasyon ng iba pa mga species. Maaari nating i-rationalize at ipaalam sa ating posisyon sa mundo sa isa't isa lang mga nilalang na nag-iisip, nagsasalita, saan may tayo umiiral sa planeta. Para kay Descartes, ang pag-aaral ng isang wika ay nangangahulugang ang paghahanap ng mga pagkakatulad sa pagitan ng iyong sarili at ang target ng wika. Pagkatapos, manipulahin mo lang ang mga umiiral ng istruktura sa iyong isipan sa pamamagitan ng mga paglabas na karanasan upang matuto ng isang wika. So, ayon kay Descartes, siya ay naniniwala sa mga tao ay ang mga may makatuwirang nilalang na gumagamit ng wika para makipag-ugnayan. Ipinapakita ng wika ang ating kakayahan sa pag-iisip, pagsasalita at pagpapahayag sa ating mga pananaw. Ayon din sa kanya, ang pag-aaral ng isang wika ay tungkol sa pagtuklas ng mga pagkakatulad sa pagitan ng iyong sarili at ng wika. Sa pamamagitan ng karanasan, maaari mo itong manipulahin ang mga umiiral na struktura sa iyong isipan para matutunan mismo ang wika.
Locke at Tabula Rasa. Ang tabula rasa, aka ang blangkong talaan, ay isa sa mga mas tanyag na ideya ng pilosopo na si John Locke. Sa loob nito, nakikipagtalo siya laban sa likas na kaalaman o kaalaman mula sa kapanganakan. Sa halip, naniniwala siya na lahat tayo ay pinanganak bilang mga blangkong slate at habang dumadaan tayo sa buhay, ang ating mga karanasan ay nagsusulat ng kaalaman sa talaan na iyon. Nagtalo rin siya na natutunan natin ang lahat sa pamamagitan ng ating mga pandama. So ayon daw kay John Locke, ang tabula rasa o blangkong talaan na nagsasabi mismo ang mga tao ay pinanganak na walang kaalaman. Sa halip na likas na kaalaman, naniniwala siya na ang ating mga karanasan sa buhay ay nag-uukit ng kaalaman sa ating isipan. Ayon sa kanya, lahat na natutunan natin ay nagmula sa ating pandama. Skinner at ang teorya ng behaviorism. Binigyan din naman ni Skinner ang pangunahing behaviorist na dapat alagaan ang pag-unlad ng intelektual sa pamamagitan ng pagganyak at pagbibigay sigla at pagpapatibay sa anumang mabuting kilos o gawi. Naniniwala rin si Skinner na maisasagawa ng bata ang gawain kung tuturuan at bibigyan siya ng tamang direksyon. Posibleng pagkaanak pa lamang ay maaaring hubugin na ng magulang ang anak para maging isang doktor o abogado. Unti-unti ihahanda ang bata sa mga bagay at gawaing kaugnay at lagi nang may angkop na pagpapatibay. Ang mga umaayon sa paniniwalang ito ay kariiringgan ng mga papering. Tama ang sagot mo. Kahanga-hanga ka. Sige, pagpatuloy mo. According to Skinner, siya ay isang behaviorist. Ang pangunahing behaviorist ay naniniwala sa pag-unlad ng intelektual ng isang bata ay dapat suportahan sa pamamagitan ng pagganyak at pagbibigay mismo ng sight. Ayon sa kanya, ang magulang ay may mahalagang papel sa paghuhubog sa kanilang anak na tiyak na propesyon tulad ng doktor o abogado. Sa pamamagitan ng tamang direksyon at pagtibay at pagpapatibay tulad ng mga papuri at positibong puna, mas madaling matuto ang mga bata at magpalakas sa kanilang magandang gawi.
Chomsky at Universal Grammar. Nakipagtalo si Noam Chomsky laban sa teorya ng pag-uugali ni Skinner sa kanyang sariling teorya ng Universal Grammar. Halos kabaliktaran nito ang teorya ni Skinner. Naniniwala si Chomsky na hindi bababa sa isang likas na kakayahan ng mga tao para sa wika at isang limitadong bilang ng mga paraan upang ayusin ang wika at ating isipan. Ang kanyang patunay ay ang katotohanang mayroong ilang universal na elemento sa lahat ng wika. Sa pangkalahatan, lahat tayo ay pinanganak na may kakayahang matuto ng mga wika bilang resulta ng isang language acquisition device or LAD. Ito ay isang theoretical na bahagi ng isip na nagpapahintulot sa sinuman na makakuha ng isang wika. Ang pagbuo ng nativist na teorya ng wika at ilan sa mga naunang ideya na nag-iisip ng tinalakay dito, ipinapakita nito ang mga tao ay may kapasidad na matuto ng isang wika sa lahat mula sa kapanganakan. So, si Noam Chomsky mismo ay tumutol sa teorya ni Skinner at nagpanukala ng teoryang Universal Grammar ang mismong teorya niya. Naniniwala siya na ang mga tao ay likas na may kakayahan para sa wika at may universal na elemento at natagpuan lahat ng wika. Ayon sa kanya, mga tao ay pinanganak na may language acquisition device or LAD na ito mismo ang tumutulong sa atin para matuto ng wika. Sa ganitong paraan, ipinapakita ni Chomsky na ang kakayahang matuto ng wika ay likas sa atin mula sa mismo nating kapanganakan. Schumann at the Acculturation Model. Particular na tiningnan ni John Schumann kung paano natututo ang mga imigrante ng bagong wika sa sandaling lumipat sila sa kanyang modelo ng alkulturasyon. So, ayon daw kay John Schumann, ay nag-aaral kung paano natuto ang mga imigrante ng bagong wika sa kanyang acculturation Model. Sa modelong ito, tinitingnan niya ang mga sosyologikal at psikolohikal na apekto ng paglipat ng ibang lugar sa mag-aaral ng wika, sa nag-aaral ng wika. Ayon sa kanya, ang tagumpay sa pagkatuto ng wika ay nakasalalay sa antas ng pakikisama at integrasyon ng mga imigrante sa bagong kultura. Ang walong salik ni Schoeman. Una, ang salik sa loobin. Saloobin. Kung ang mga kultural na grupo ay may positibong saloobin sa isa't isa, may mas malaking pagkakataon na magaganap ang pagkatuto ng wika. Kapag ang mga grupo ay may positibong pananaw sa isa't isa, mas malaki ang tansa na matutunan ang bagong wika. Pangalawa, ang pagkakaisa. Kung mas malaki ang grupo ng mga pagkakatulad na nagsasalita ng wika, mas nakikipag-ugnayan sila sa isa't isa at mas maliit ang posibilidad na maganap ang pagkatuto ng wika. So sa pagkakaisa, kung maraming tao ang mas nagsasalita ng katulad na wika, mas nakikipag-ugnayan sila sa isa't isa at mismo isa sa naging hadlang sa pagkatuto ng bagong wika. Cultural congruence. Kung mas magkatulad ang dalawang grupo, mas malaki ang pagkakataon na paulit-ulit na nag-uugnayan sa pagitan nila na nagtataguyod ng pagkatuto ng wika. So, ang ibig sabihin dito ay, kung magkakatulad ang mga kultura ng dalawang grupo, mas madalas na kanilang interaksyon na nakakatulong sa pagkatuto ng bagong wika. Pang-apat, enclosure. Kung may mas maraming pagkakataon para sa mag-aaral na nakikipag-ugnayan sa mga katutubong nagsasalita, magkakaroon ng mas malaking pagkakataon ng pag-aaral ng wika. So, ang ibig sabihin dito ay kung mas maraming pagkakataon ng mga mag-aaral na makipag-ugnayan sa isa't isa sa katutubong nagsasalita, mas malaki ang kanilang pagkakataon na matutunan mismo ang katutubong wika. Panglima, integration pattern. Mayroon bang pagnanais na isama o labanan ang bagong wika? So, ang ibig sabihin dito ay mahalaga na pagkakaroon ang pagnanais na magkaisa sa bagong wika dahil ang pagnanais na ito ay nakakaapekto sa pagkatuto. Sa pagkatuto.
At ika-anim, nilayong haba ng paninirahan. Kapag mas matagal ang pananatili, tumataas ang posibilidad na pagkatuto ng wika. So dito, ang ibig sabihin dito ay kapag mas mahaba ang pananatili natin sa isang lugar ay mas mataas na tansya ang ating pagkatuto mismo ng wika. Social dominance. Gaano kahalaga ang pag-aaral ng wikang ito? So ang ibig sabihin dito ay ang kahalagahan ng pag-aaral ng isang wika ay nakadepende mismo sa kung gaano ito ka-priority o ka-irrelevant sa mismong lipunan. Ngayon, dadako naman tayo sa limang teorya ni Krashen sa pagkuha ng wika. Ang una ay ang Acquisition Learning Hypothesis. Ang pagsasalita ay hindi ang prioridad, ang pakikinig ay. Ang mag-aaral ay nagsisimulang maunawaan ang isang wika sa pamamagitan ng pakikinig sa isang nakakaengganyong kapaligiran. Ang ibig sabihin naman dito, ang pangunahing paraan ng pagkatuto ng wika ay sa pamamagitan mismo ng pakikinig ng isang maengganyong kapaligiran. So, kapag sapat na ang kanilang kaalaman, saka sila makakapagsimula sa pagsasalita. Ang mga mag-aaral ay nagiging pamilyar sa wika sa pamamagitan ng pagkakalantad nito. Ang pangalawa, ang input hypothesis. Ang mag-aaral ng wika ay nagmula sa pagkakaroon ng access sa naiintindihan na input o material na mahirap ngunit naiintindihan pa rin. Kung ito ay masyadong komplikado, ang mga tao ay hindi natuto. Kung ito ay masyadong madali, ang tao ay nababato. So, ibig sabihin naman dito ay ang pagkatuto ng wika ay nangyayari mismo sa pamamagitan ng pagkakaroon ng access sa mga materyales na kaunti lang ang mahirap, pero naiintindihan pa rin. Kung masyadong mahirap ang material, hindi matututo ang isang tao. Kung masyadong madali, mababato sila. Ang hypothesis ng monitor.
Habang bumubuo tayo, bumubuo tayo ng panloob na filter na idinisenyo upang pigilan tayong magkamali. Ang filter na ito ay maaaring makagambala sa proseso ng pag-aaral ng wika dahil ang pag-aaral ay nangyayari sa pamamagitan ng mga pagkakamali. So, ang ibig sabihin dito ay, habang natututo tayo, bumubuo tayo ng isang panloob na filter na naglalayong pigilan ang mga pagkakamali. Gayunpaman, ang filter na ito ay maaaring makagambala sa pag-aaral dahil mahalaga ang mga pagkakamali sa proseso ng pagkatuto ng wika. Ang effective filter hypothesis. Pinipigilan ng stress ang pag-aaral upang mapakinabangan ang mga resulta ng mag-aaral ng wika. Dapat matuto ang mga tao sa isang malapit na 0-0 na stress sa kapaligiran. Ito ay magbibigay daan sa mag-aaral maging komportable upang galugin ang wika. So, ang ibig sabihin naman nito ay ang stress mismo ay nakakapigil sa pag-aaral. Upang maging epektibo ang pagkatuto ng isang mag-aaral ng wika, mahalaga ang tao ay matuto sa isang kapaligiran na mahaba ang stress. Ito ay nagpapahintulot sa mga mag-aaral na maging komportable at malayang nag-explore at sa pagkatuto ng wika. Apat na pangunahing teorya ng pagkuha ng wika. Teoryang Lingguwistika. Ang teoryang lingguwistika ay nabuo ni Noam Chomsky na inilarawan ang wika bilang pagkakaroon ng gramatika na higit sa lahat ay independiente sa paggamit ng wika. Hindi tulad ng behavioral theory. Ang linguistic theory ay nangangatwiran na ang pagkuha ng wika ay pinapamamahalaan ng universal pagbabatayan ng mga tuntunin sa gramatika na karaniwan sa lahat ay karaniwang umuunlad na tao. So, ang ibig sabihin dito, si Noam Chomsky, inuunlad niya ang teoryang ito ay nagsasabi mismo na ang wika ay may sariling gramatika na hindi nakadepende sa aktwal na paggamit nito. Ipinapakita ng teoryang ito na ang pagkatuto ng wika ay pinamamahalaan ng mga universal na patakaran ng grammar sa karaniwang nakikita sa lahat ng tao. Salungat ng behavioral theory na nakatuon sa mga asal.
Teoryang pag-aaral ng behaviorism. Ang wika ay binubuo bilang isang resulta ng mga bata na sinusubukan tularan ang kanilang mga tagapag-alaga o ang mga nasa paligid nila. Ipinapalagay ng teorya na ang mga bata ay walang likas na kakayahan matuto ng wika at umaasa sa operant conditioning upang mabuo ng mabuti ang kanilang pag-unawa at paggamit nito. Ang teoryang behaviorism ng pag-uugali ay naniniwala na ang mga bata ay pinanganak na tabula rasa bilang isang blanko na sister. So, ibig sabihin naman dito, ayon sa teoryang ito, ang wika ay dahilan or dahil sa mga bata na sumusubok na tularan ang kanilang mga tagapag-alaga o kanilang mga magulang. Ipinapalagay ng mga teoryang ito na ang mga bata ay walang likas na kakayahang matuto magsalita at umaasa lamang sa operant conditioning. So, ang proseso ng pagtanggap ng mga gantimpala o parusa upang mapabuti ang kanilang pag-unawa sa paggamit ng wika, naniniwala rin ang teoryang ito na ang mga bata ay pinanganak na tabula rasa o blanko, na nangangahulugang wala silang anumang kaalaman sa pagsilang. Teorya ng cognitive. Naniniwala ang mga cognitivists na ang wika ay lumalabas sa loob ng konteksto ng mga pangkalahatang kakayahan sa pag-iisip tulad ng memorya, atensyon, at paglutas ng problema. Sa sandaling lumitaw ang mga wika, kadalasan ay nasa loob ng isang tiyak na pagkakasunod-sunod ng mga yugto ng pangkalahatan sa karamihan ng mga bata. Ang karaniwang pag-unlad ng mga yugto ng wikang ito ay nagpapahiwatig na ang wika ay umuunlad kasabay ng iba't ibang mga kakayahan sa pag-iisip. Ang mga sanggol at maliliit na bata ay karaniwang dumaraan sa apat na yugto ng pagkuha ng wika. So, ibig sabihin naman ito, ayon sa mga cognitivists, na ang pagkatuto mismo ng wika ay nakaugnay sa iba't ibang kakayahan ng pag-iisip tulad ng memorya, atensyon, at paglutas ng problema. Ayon sa teoryang ito, ang wika mismo ay umuunlad sa loob ng isang tiyak na pagkakasunod-sunod ng mga yugto sa karaniwang karanasan ng isang bata.
Ang pag-unlad nito ang nagpapakita na ang wika ay di lamang nag-iisa kundi umuunlad kasabay ng iba't ibang mga kakayahan sa pag-iisip. Karaniwang dumadaan ang mga sanggol at maliliit na bata sa apat na yugto ng pagkukuha ng wika. Ang yugto ng pagsasalita sa telegrapiko, bagong 3 taong gulang, ay tumutukoy sa isang yugto kung saan pinagsama-sama ng isang bata ang ilang mga salita kahit na ang mga salita ay nasa maling pagkasunod-sunod. Ito ay may katulad na kahulugan bilang isang pangungusap tulad ng "cookie I want", "toy me fall", ngunit hindi isang kumpletong pangungusap. So, ang ibig sabihin dito ay ang mga bata ay nagsisimula mismo sa pagsama-samahin ng mga salita upang makabuo ng mga simpleng pahayag. Kahit maaaring mali-mali ang pagkakasunod ng salita, ang mga ito ay may kahulugan. Ang mga pahayag na ito ay hindi kumpleto ngunit naiipahayag rin nila ang nais ng bata. May tatlong teorya kung paano nakakuha ang mga tao ng wika. Ang nativist learning, learning behaviorist, at interactional theories. So, ang teoryang nativist ay binubuo ni Noam Chomsky ay nagsasaad na ang kakayahang matuto ng wika ay likas na may kagamitan sa pagkuha ng wika sa utak ng tao. Ang ibig sabihin naman nito, ang kakayahang matuto ng wika ay likas sa tao. Naniniwala si Noam Chomsky na mayroong espesyal na mekanismo sa utak mismo ng tao. Tinatawag itong Language Acoustic Device or LAD na tumutulong mismo sa atin upang matutunan ng isang wika. So, ang teoryang behaviorist. Pagkatuto o teorya ng behaviorist na inuugnay ni Skinner ay nagmumungkahi na ang wika ay nakukuha sa pamamagitan ng operant conditioning. Ang ibig sabihin naman dito, inuugnay ito ni Skinner na ang nagsasabi ang wika ay natutunan sa pamamagitan ng operant conditioning. So, ibig sabihin, ang mga bata ay nagkakaroon ng wika sa pamamagitan ng mga gantimpala at parusa mula sa kanilang magulang or sa kanilang kapaligiran, habang sinusubukan nilang tularan ang mga tao na nasa paligid mismo nila.
At ang panghuli naman ay ang teorya ng social interactionist na ipinakilala ni Vygotsky ay nagmumungkahi na ang wika ay nabubuo mula sa likas na pagnanais na nakikipag-usap at nakuha sa pamamagitan ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. So, ibig sabihin dito, ang teoryang ito ay pinakilala mismo ni Vygotsky na nagsasaad na ang wika ay bumubuo mula sa natural na pagnanais ng mga tao sa pakikipag-usap. Ayon sa kanya, ang pagkatuto ng wika ay nangyayari sa pamamagitan ng pagkikipag-ugnayan ng ibang tao sa ibang lipunan. I mean, sa lipunan. Ang mga interaksyong ito ay mahalaga para pagbuo at sa pag-unlad sa kakayahang magsalita at umiintindi at umitindi.